Mga amigo, welcome to my YouTube channel ulit. So ito na sila Gucci at Rolex. Dilat na po yung mata nila. Ayan na, nakadilat na sila. So kasi mahigit 2 linggo na. Going 3 weeks old na sila ngayon. So mapapansin natin pag naglakad ngayon yan. Kaya pag naglakad na sila, ito naman si Rolex. Ayan, tumatay. <laughs> Ayan. Ayan sila ngayon. Mga ano na. Mga next week naman, yung tenga naman nila magbubukas niyan. So ano yan eh. 2 weeks old, mata ang didilat. Pagdating ng 3 weeks old, yung tenga naman ang bubukas. Nagbubukas na yung tenga. So ayan. Kaya medyo nakakadinig-dinig na rin yan ng konti. Pero hindi pa yung naka-full yung kanilang na pandinig. So ayan na oh, malikot na sila. <laughs> Gising nga dito si Gucci. Matakaw pa sa tulog si Gucci eh. Sabi lumayo oh. So ganito mga guys, kapag ka meron kayong puppy, huwag na huwag nyo aalisan ng ilaw, lalo na sa gabi. So, pero pag mainit ang panahon, sa umaga, papatayin natin yung ilaw kasi sumusobra init. Kaya mapansin nyo ito, dito sa aming kennel, pagdating ng umaga, ayan, bubuksan na ito ng around 10 a.m. Hanggang maghapon yon, siguro mga hanggang 4 p.m. Kasi pag nainitan sila, nakita mo talagang iiyak yan. So ito, nakapatay naman ito from 7 a.m. Tapos bubuksan na yan ng mga bandang alas 5 yung ilaw, magdamag. Pero nung sila ay mga day old pa lang, oh, walang patayan ng ilaw yan. Talagang bukas yan. Bukas yan hanggang maghapon. So ayan ngayon, kumakain na si Blue, yung kanilang mami. So mamaya diyan, papasok diyan dito, magpapadede. So ito. So ito, pupurgahin ko na ito mamaya pag uwi ko. Para maging malinis yung kanilang, ayun yung first deworming nila yon. Dilat na siya oh. Si Gucci. Tsaka malikot na. Malikot na sila. Yeah. So pag naglakad na ngayon sila, talagang Yung paa nila ngayon, hindi katulad dati pagapang. Ngayon talagang tinataas na. Takaw pa sa tulog itong ating mga puppy na ito. Yan, tapos nang kumain, maya-maya yan, papasok yan. Papadede naman. Pasok na si Blue. Ayan, magaling maghanap na ng mga dede ito. Simula pa lang, mga 1 day old pa lang sila nung ipinanganak. Magaling na silang dumede. Hindi na kailangan itutok na ganon. So ito, talagang mahusay itong aming mami na to na si Blue. Hindi na yan na tinututok. Oh. Then talagang lagi siyang nakayakap sa kanyang mga anak. Kasi may mga mommy dog tayo na talagang hindi sila mayakap sa mga anak. Talagang babantayan mo, kailangan itututok mo pa. Yan pa ang isang mahusay namin na nanay dito. Oh, yan, si Tris. Oh, talagang pag yan ay may anak, talagang yakap-yakap niya yung kanyang mga anak. Talagang malinis, lagi niyang nililinis yan. At ang napakaganda sa mga tuta yan, katulad dito, kahit hindi niya anak ito, pinapasok niya ito, nililinis niya. Iba yan si Tris, mabait siya sa mga puppy. Tsaka wala siyang ano, kaya di ba kumakain siya, may makikisabay sa kanya, okay lang sa kanya yon, hindi siya yung nagagalit. So lahat ng aso dito, train sila na kahit pakainin mo, kahit kawkawin natin o talagang hawakan natin yung mga pagkain nila, hindi sila nagagalit. So ito, balik tayo dito kay Gucci at kay Rolex. So ito parang maganda yung kanilang sukat. Ayan, magkalaki niyan, ito yung itetry natin itong si Gucci ng mga basic obedience saka advanced obedience. Makita niyo kung ano yung mga magiging training sa kanya. Ayan, napakabait oh. Saka wala silang, itong mga inahin natin, hindi sila aggressive sa mga puppy nila kapag hinahawakan yung puppy nila. Wala silang aggression doon. Hindi sila nagagalit.
So baka mga next month naman, yung Chihuahua naman natin ang manganak. So yun, oh, tapos na siya magpadede. Lalabas na yan. Okay na. Pwede na lalabas na yan. Pagka tumayo na ng ganyan yan. So binaligtad na natin itong ating whelping box. Nandoon na yung pinaka-entrance niya. Kasi nakakalabas na yung mga puppy natin dyan. Ayan. Tapos na siya magpadede. Lalabas na siya. Ayan. Maya-maya matutulog na naman yan sila. Ayun o, pepwesto na yan. Bondat na naman. Pwesto. Siguro mga next week, mas malikot na ito. Kasi bukas na yung tenga niyan. Then mas ano na sila maglakad. Pagdating ng isang buwan nila, ayun na. Makita yan, sasampa-sampa na dito yan. Then, ka 6 weeks, first vaccine na. Hello, si Gucci. Diyan, mga amigo, nandiyan na sila. Tulog na yan. Ito naman si Rolex, pumipwesto pa rin. Ayan. Ganyan si Blue, silip niya. So, malinis to sa tuta. Lagi niyang nililinis. Kaya mapapansin nyo, yung kanilang higaan, no? Walang tae yung pinakasapin. Hindi nagkakaroon ng dumi. Laging malinis. Saka yung puppy mismo, malinis. Walang yung mga sabit-sabit ng dumi, hindi nila nahihigaan. Ano ito? Ayun, nanaginip pa, oh. <laughs> Iinat, ah. Ayan, oh, sarap tulog nila, oh. Nakatihaya pa, oh. Busog talaga, sarap ng tulog.
Ganyan siya kabait si Blue. Kahit may ibang aso dito, basta huwag lang papasok dito sa kanyang mga anak. So yan, everyday sa ano, sinusuklay sila for grooming naman.
Wow!
Ayan. Ayan, oh. So, sanay sila na sinusuklayan, nakaganyan lang. So, kailangan din ng ating mga aso yung pampering. Pampering. Then yung meron tayong time sa every tuwing hapon, nandito tayo, bonding sa mga aso, pinatatakbo natin sila, talagang sinasamahan natin sila dito sa rooftop. No? Di ba, Snow? Ayan. So, behave niya kanina nung bagong akyat, talaga namang malilikot yan. So, yun yung ating mga corgi. Tsaka yung ating mga French Bulldog. Nandun din. So, nandito naman ngayon sila Uno at si Snow. So, ito, nandito tayo ngayon. 5:30 in the morning. Ayan, ito ang lugar na aming ano. So, maglilinis na kami kasi alis kami na maaga. Ayan. Yan yung ating ano. Tris! Ayan pa yun, ha. Tris! Ayan, yung isa natin Pomeranian. Ito ang pinaka-alpha female dito, si Tris. Itong Pomeranian na to. Diba? Ayan si Uno. Ayan si Uno. Ayan. Eh, mga kasama natin mag-walk. Ayan. Yan, si Snow. Si Snow in heat yata ngayon. Si Snow. Mukhang in heat siya ngayon. Pero hindi pa ano yung kanyang araw. So, ganun din si Sophie. Pero si Sophie hindi natin i-breed ngayon yan. Uno! Ayan, oh. <laughs> Lambing yan eh. Uno! So, dito sa ating kennel ngayon, meron tayong Corgi, Pomeranian, tsaka French Bulldog. Pero yung ating French Bulldog, baka ipa-rehome ko muna sa mga kaibigan or dahil plano namin na mag-concentrate lang sa Corgi and Pomeranian, then Chihuahua. So, ito ang aming kennel. Ito yung kabuuan ng kennel namin. Nasa rooftop ito.
Na sa rooftop. Yung iba tinatanong, hindi po ba mainit? Hindi naman dahil through and through yung ating hangin dito sa rooftop. Tapos ano lang, meron tayo mga electric fan na binubuksan na maghapon para sa kanilang ventilation. So, hindi naman mainit dito. Hindi, yung natural lang na init. Then kailangan din naman ng aso yun. So, ayan o. Ang aga, nakakain na sila. So maglilinis lang ako mga amigo. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating mga channel, sa ating channel, please subscribe. Then paki-hit na rin yung ating notification bell at paki-share, like and share na rin po sa ating mga kaibigan na nag-aaso para mapanood din nila ang ating mga video. So kung meron po kayong mga katanungan, comment below at sasagutin natin yan. Sisikapin natin sagutin sa abot natin makakaya kung paano namin pinapractice yung o paano namin ginagawa ito sa sarili naming mga aso. So maraming salamat mga amigo. See you on my next video.